Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Salve, 26 na taong gulang. Nakatira po kami sa bayan ng Bilibiran. Malayo sa bayan ang aming bahay. Liblib na lugar ito. Sasakay ka pa ng habal-habal at lubak-lubak ang daan papunta sa aming bahay. At kapag umuulan, sobrang maputik ang iyong lalakaran. Kaya nang nakahanap ako ng trabaho sa bayan, naisipan kong tumira sa kapatid ni Mama. Malapit lang ito sa aking pinapasukang trabaho. Isa akong kahera sa isang department store. At tuwing day off ko lamang ako nakakauwi ng bahay. 5 kaming magkakapatid, pangalawa ako sa panganay. At ang kapatid kong panganay ay nasa ibang bansa. Ang tatlo naman ay mga nag-aaral pa. May maliit kaming lupa na pinagsasakahan ng aming mga magulang. Isang araw, humingi ako ng 3 araw na bakasyon sa aming manager. Kaarawan kasi ni Mama. Alas 5 ng hapon ay nagpaalam na ako sa tita ko na uuwi na. 2 oras ang biyahe pauwi sa aming bahay. Naisipan ko munang bumili ng bagong damit ni Mama at mga pasalubong sa aking mga kapatid at ang paboritong siomai ni Papa. Sa kakapamili ko ng mga pasalubong, hindi ko namalayan na alas 7 na pala ng gabi. Kaya nagmadali ako na pumunta sa sakayan ng bus. Kapag sumasapit na kasi ang alas 9 ng gabi, bihira na ang bumabiyahe ng habal-habal na papunta sa aming baryo. Medyo marami ang aking dalang pasalubong kaya mabigat ang dala kong dalawang plastic bag. Alas 9:20 na ako nakarating sa sakayan ng habal-habal. Sa kalagitnaan ng aming biyahe, naplat ang habal-habal na aking sinasakyan. Kaya napilitan akong bumaba.
Medyo malayo pa ito sa amin, kaya naisip ko na dumaan sa tulay, shortcut papunta sa aming bahay. Kapag sumasapit na ang gabi ay wala nang dumadaang mga tao o sasakyan. Marami raw kasing kababalaghang nangyayari dito. Bata pa lang ako ay hindi ako matatakotin. Siguro nasanay ako sa aming lugar na pag sumasapit na ang gabi ay puro dilim ang nakikita ko. Sabi nga ng papa ko, nagmana raw ako sa kanya. Matapang kasi si Papa. Kahit nga maraming balibalita na may aswang raw sa bayan namin ay hindi siya natatakot. Sa katunayan nga, sa ilalim pa ng puno ng mangga namin siya natutulog paggabi. Mainit daw kasi sa loob ng bahay. Medyo mahaba ang tulay na tatawirin. Napakadilim sa daan. Kaya nilabas ko ang dala kong maliit na flashlight. Habang naglalakad ako, may naramdaman akong sumusunod sa likuran ko. Bigla akong lumingon, pero wala naman akong nakita. Nagpatuloy ako sa paglakad. Naramdaman ko na naman na may sumusunod sa aking likuran. Medyo kinabahan ako nang bigla akong lumingon. Nagulat ako sa isang matanda na babae. Nakabandana ito at medyo nakukuba na ang matanda. Hindi naman ako natakot nang nakita ko ang matanda. Tinanong ko pa nga siya kung saan siya papunta. Sinabi niya na sa kabilang baryo. Nagulat ako sa sagot niya. Sobrang layo kasi ng kabilang baryo. Kaya inalok ko siya na sa bahay na lang muna magpalipas ng gabi. Mabigat ang aking dalang mga bag, kaya hindi ko siya maalalayang maglakad. Habang naglalakad kami, kung ano-anong tinatanong ko sa kanya. Tinanong ko pa nga kung bakit nag-iisa siya sa daan. Sa dami ng tanong ko, kahit isa sa tanong ko ay hindi niya sinagot. At hindi ito tumitingin sa akin. Naisip ko na baka mahina na ang tenga nito.
Patuloy pa rin kami sa paglakad nang may narinig kaming sumisigaw na babae. Humihingi ito ng tulong at parang ang boses ng babae ay nanggagaling sa ilalim ng lupa. Luminga-linga ako sa paligid. Wala naman akong makita. Hanggang sa palakas ng palakas ang naririnig kong boses at parang sumasakit na ang ulo ko. Ang kasama kong matanda ay nakatayo lang ito. Bigla akong nakaramdam ng takot at nangilabot ang buo kong katawan nang makita ko ang mukha ng matanda. Lumuluha na ito ng dugo. Natulala ako, hindi ako makasigaw at halos manigas ang buong katawan ko. Nang dahang-dahang lumalapit ang matanda sa akin, bigla akong tumakbo ng mabilis at naramdaman ko na may humahabol sa aking likuran. Lalo ko pang binilisan ang pagtakbo at gustong-gusto kong sumigaw. Pero walang boses na lumalabas. Nabuhayan ako ng loob nang nakakita ako ng konting liwanag. Naisip ko na malapit na ito sa bahay namin. Nang biglang lumitaw sa harap ko ang matandang babae. Hindi ko na malaman kung paano ako nakauwi sa bahay sa sobrang takot. Nagulat sila sa akin nang sigaw na ako ng sigaw. At nang mahimasmasan ako, kwinento ko sa kanila ang nangyari. Hindi ako nakatulog ng gabi na yon. Sa katunayan nga, kahit nakapikit ako, parang nakikita ko pa rin ang itsura ng matanda. Kinabukasan, kwinento ng kapatid ni tatay na may matanda palang nagpapakita sa tulay na yon. Kaya pala maraming natatakot dumaan dito. Ninakawan at pinatay ang matanda at tinapon ang bangkay nito sa ilalim ng tulay. Simula nang nangyari yon ay iniwasan ko nang magpagabi sa daan at pag umuwi ako sa amin ay hindi ako tumitingin sa tulay na yon. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.